Paano kung yung taong niloko mo, eh siya na pala yung taong kahuli-hulihan na magmamahal sa'yo ng totoo? Dahil hindi ka na kontento, naghanap ka ng iba. Kasi akala mo, makakahanap ka ng mas higit pa sa kanya. Na akala mo, meron pang mas magaling o mas maalaga kaysa sa kanya. Tapos na-realize mo na wala pala. Tapos ngayon, gusto mo siyang balikan. Pero huli na ang lahat kasi nakamove on na siya. Kaya ang ending, mag-isa ka. Kaya huwag na huwag mong sasayangin ang isang taong alam mo naman sa sarili mo na sure na sure sa'yo. Na kahit anong mangyari, tatanggapin ka. Na kahit anong mangyari, may matatakbuhan ka. May magmamahal sa'yo. Dahil minsan ka lang makakahanap ng katulad niya. Tapos ipagpapalit mo lang sa iba na kahit ikaw, hindi sigurado kung mamahalin ka. Kaya sana, matuto ka na lang makontento. Di ba?